Sa aming pag-iikot dito sa Anda, Pangasinan, ay namataan kami ditong bahay kubo. Pero mapapansin mo, isa rin po siya sa tinamaan ng malakas na bagyo kasi tumba-tumba.
Giniginaw.
Ah? Giniginaw kayo?
Lalagnat kasi.
Nilalagnat. Kumain na po ba kayo?
Pa, sir.
Hindi pa nga.
Hindi pa kayo nag-almusal? Anong ulam?
Ayan ang wala.
Walang ulam. Si tatay, ilang taon na po si tatay?
80.
80. Ilang taon na si nanay?
77 na, sir.
Kamusta naman ang buhay-buhay? Ilan po anak nyo?
Hindi ko na alam. <laughs>
Ba't hindi alam? Ngayon mga kababayan, sa aming pag-iikot dito sa Anda, Pangasinan, may namataan kami ditong bahay kubo. Pero mapapansin mo, isa rin po siya sa tinamaan ng malakas na bagyo kasi tumba-tumba. Samahan niyo ko mga kababayan para kumustahin natin sila. Ayan, tumba-tumba yung mga kahoy nila. Tapo!
Ako,
Tay, magandang umaga po.
magandang naman ka naman.
Kumusta po kayo dyan?
Ganito lang. Medyo
Sinong kasama niyo po dyan?
ang asawa ko sa
Ah, asawa niyo. Oh, magandang morning po.
magandang
Kumusta? Buti hindi natumba tong bahay niyo.
natumba nga itong pan.
Pero parang nabagsakan ng kawayan, no?
Oo, nabagsakan.
Natumbahan na ng puno.
Puno. Hindi ko pa natanggal-tanggal eh.
Oh, ano pangalan niyo po?
Kumidi, Cervera.
Okay. Ang laki ng bahay niyo po.
<laughs> Mali ko.
Maliit lang.
Luma na.
Luma na.
Oo.
Oh, buti naman, ano? Kahit ganyan-ganyan, hindi nabuwal ng hangin.
Hindi naman.
Malakas ba ang hangin kagabi?
Malakas nga.
Gaano po kalakas?
Tayo nga, sigla number 4 ata sir.
Ha?
Magsigla number 4 ata eh.
Ah, mag-signal number 4. O, paano ngayon to tayo? Oh? Anong oras na?
Oo.
Anong pagkain? Mayroon na po bang nakapunta dito sa inyo?
Wala pa ka.
Ah, wala pa.
Wala pa.
Asawa nyo kasama nyo dyan?
Oo, doon, sir, sa kabila.
Ay, bakit po?
Baka magaiba dito ma.
Ay, magigiba na. Ah, pwede ba doon sa kabila?
Oo, pwede doon.
Ah, tara, tara. Mga kababayan, doon daw tayo sa kabila. Kasi baka magiba, matuluyan. So, ingat kayo, ingat tayo. No? Tara, kausapin natin. No? Tara. Hello, Nay! Kumusta po?
Pwede ba akong ano, maipagkwentuhan?
Oo.
Mangumusta lang.
Ito giniginaw.
Ha? Giniginaw kayo?
Nilalagnat kasi.
Nilalagnat. Ano pangalan ni nanay?
Rislina po.
Nanay Rislina. Asawa niyo si tatay.
Opo.
Tay, dito po kayo, tay. Makipagkaibigan lang ako. Okay lang ba makipagkaibigan?
Ah, okay lang.
Ako po si Daddy Frankie.
Ah. <clears throat>
Bakit nilalagnat daw si nanay? Ano nangyari?
Eh, tarangkaso ata itong kwan kasi panahon.
Trangkaso. Kumain na po ba kayo?
Hindi pa, sir.
Hindi pa nga.
Hindi pa kayo nag-almusal?
Hindi pa nakaluto.
Hindi pa, nagluluto pa.
Ah, nagluluto. Anong ulam?
<laughs> Wala.
Ayan ang wala ba?
Walang ulam.
Wala.
Ano niluluto nyo kung wala na maulam?
Kanin lang.
Kanin lang.
Maghanap ng gulay-gulay dyan kung mayroon pitas.
Ayun, oh, pinaka-the best po, ano, gulay. Pero pwede ba akong makiupo?
Ay,
Opo, sir.
Pwede umakyat?
oo, pwede.
Ayan. Hopya. Diyan lang kayo tayo, okay lang. Si tatay, ilang taon na po si tatay?
80.
80. Ano yung pangalan nyo, tay?
Kumides.
Nicomedes.
Nicomedes. Tapos si nanay, pangalan?
Rislina.
Nanay Rislina. Ilang taon na si nanay?
77 na, sir.
Tapos si tatay, 80.
Oo.
Oh. Kumusta naman ang buhay-buhay? Ilan po anak nyo?
Hindi ko na <laughs> alam.
Ba't hindi alam? Tay, ilan po anak nyo?
Bali, 12, pero maraming namatay.
Nakalimutan ko na.
12 po anak nyo?
Mm.
Ah. Anak nyo ni nanay yung 12.
Oo.
Nasaan na yung mga anak nyo po?
Eh, yung, ayun ang pa namin, no?
May kanya-kanya na silang pamilya.
Ayun, no?
Sila ang tumutulong sa amin pag walang-wala kami.
Ah, okay naman.
Sila ang namibigay ng ano. Kung wala kaming bigas, o nay, ito bigas mo, sabi naman nung isa.
Pero ang problema ngayon, dahil bagyo, wala pang ulam.
Wala nga.
Wala pang ulam.
<laughs>
May makukuha bang gulay-gulay dyan ngayon?
Mayroon siguro, sir.
Ayun.
Ayun o, natumba yung saging ko, yung puso.
Ay, paano yan?
Pwede na yun sa saluyot.
Ah, yung saging ninyo natumba na. So, kukunin na lang yung puso niya.
Natumba. May puso. Ayan na oh, pinutol ko na.
Oh, plus saluyot, no?
Oo.
Oh, okay, ingat po tayo, no?
Pwede na yan.
Oo.
Yung bahay nyo malapit na matumba.
Malapit na, mababa na nga dyan, no? <laughs> Oo.
Mababa lang.
Bumaba na yung ano niya doon, delikado na pag ano, mabigatan.
Delikado. Di bali, pag nakita ng mga anak ninyo, tulong-tulong siguro, maayos din, no?
Oo.
Oh. Sige na, kinumusta ko lang po kayo rito.
Ah,
Dahil sabi nyo walang pambiling ulam, bigyan ko po kayo, no?
ah,
Para pantawid man lang ba?
oo.
O, tay, magbigay ako 3,000, no?
Salamat, ah.
<clears throat> Opo, walang anuman. Ako po si Daddy Frankie.
Oo.
Pinapasyalan ko yung mga kababayan natin dito sa Anda na kagaya ninyo po na talagang
Oo.
Wala.
walang-wala. Kaya
Oo.
Wala na, hindi na
pagpasensyaan nyo na lang muna yan.
Oo.
makapaghanap buhay.
Ay, hindi mapaghanap po ay opo. Kasi gusto ko mapasyalan lahat. Ano po?
Oo, oo, salamat.
Ingat po kayo. No? Si Lola, wala ba jacket Lola? Giniginaw.
<chuckles> Meron doon.
Meron naman. O, sige po, Lo, ha?
Ah.
Bili kayo ng ulam nyo, isda.
Wala siguro mabili sa ulit.
Wala rin mabili.
Wala mabili, wala nakadagat eh.
Ah, walang napagdagat. Meron at meron siguro kahit mga bangus na lang.
Sa bayan siguro.
Ewan ko sa mga kwan dyan, siguro sa mga stock.
Tay, yung ganitong bahay, kagabi hindi ba nakakatakot? Kasi yung hangin tagus-tagusan eh.
Lumipat kami dyan.
Ah, lumikas din kayo kagabi.
Oo.
Opo, kasi ang lakas ng hangin kagabi.
Kung matumba to, di ano nang
Malakas nga eh.
<coughs> Opo.
nangyari sa amin ay bahala na.
Kasi kagabi nandito rin kami kasi hindi kami nakaalis. Gawa ng pag ginabi kami rito sa Anda. Kaya hindi na kami nakaalis. Kaya hanggang 2:00 madaling araw. Kaya nasaksihan ko po kung gaano kalakas yung hangin dito, nakakatakot. Parang ipo-ipo. Kaya sabi ko yung ganitong bahay, eh tagus-tagos ang hangin.
Dire-diretso ang hangin na sa dingding kasi butas-butas yung dingding.
Dire-diretso. Pero napakabait pa rin ng Panginoon, no? Kahit na makikita mong luma, hindi naman natumba.
Hindi naman na.
Kasi pag natumba, paano ang bahay nyo, tirahan nyo?
Sabi ko nga,
<laughs> Wala na.
What?
may awa ang Panginoon, manalangin na lang tayo.
Oo. Kasi po yan, apo nyo.
Oo, opo.
Oo, opo. Ang dalawa ito ampon namin eh.
Ah, bukod sa pinalaki nyong 12, tapos may ampun pa kayong dalawa.
Kasi,
Mm.
oo.
Kanino anak yan?
Yung anak namin,
Yung anak namin na namatay,
Ah, apo nyo.
oh, namatay yung nanay nila.
Naasayang, sorry. Hello?
Marami ito. Bali anim ito.
bingi pa, bingi na, hindi pa makapagsalita.
Ha? Ah, pipit bingi siya.
May diferensya talaga, oh, pati yung mata niya.
Oh, tapos yung isa lang na mata ang gumagana.
May diferensya nga.
Paano siya nakakausap?
Yun ang problema.
Kalabitin mo, tapos ituro mo kung anong ipagawa mo, kung utusan mo, iganon mo.
Oo. Hmm.
Ilang taon na yan?
12 na yata yan.
Bata,
Sa Capas Tarlac.
anong ginagawa doon?
Ewan ko, sir, kung ano ginagawa kasi
Palit-palit ang asawa yata eh.
Ha?
Palit-palit ang asawa yata. Binibinta ang mga anak.
loko-loko yung asa loko-loko
Ay, yung tatay nito?
Oo.
loko-loko yung tata niya.
Bakit mo nasabing loko-loko yung tatay niyan?
Eh kung malasing manghahamon eh.
Binibinta niya mga anak niya eh.
<laughs>
Binibenta niya ang anak niya?
Mm. May asawa siya sa Alaminos. May anak sila daw dalawa. Bininta niya. Pumunta sila ng Tarlac. Nag-asawa uli siya doon. Ewan ko kung ano.
Tapos binibenta yung mga anak.
Pero ayaw nilang alagaan tong mga anak niya.
Bakit?
Ewan ko.
Wala daw sa may pagkain.
Eh, dalaga na yung mga anak niya eh. Dalawang lalaki, tatlong babae.
Ah, bali manugang ninyo yung lalaki.
Oo.
O, yung anak namin ang namatay.
Babae, yun ang namatay. Kaya iniwan na lang sa inyo tong may problema.
Oo.
Mm.
Kawawa naman.
Nag-aaral pa nga yan eh. Pinapaaral ni, ano, Berinya.
Kasi pag-pray na lang po natin, loko-loko naman yung tatay niya, no? Ba't pinabayaan?
Ewan ko.
Ilan na anak niya na ibenta niya?
Dalawa daw sa Alaminos.
Magkano benta na isa?
Ay, hindi ko alam kung magkano.
25 ata isa.
Ah, 25.
<laughs> Yan ang balita namin.
25,000?
Oo. Naubos lang.
Parang nagbenta lang ng baka.
<laughs>
Mahal pa yung baka.
Oh, mabuti ito, hindi niya bininta.
Kaya nga ng mga
Eh, inagapan nga namin kasi ibigay namin sa kanila.
ayaw mo ibigay sa kanya pagkabenta.
Sabi nila, i-ano daw nila sa DSWD.
Opo.
Eh, nakakahiya. May magulang naman siya na ano, pwede pang mag-alaga.
Opo.
May ano, tiyahin naman yan na ano, pwedeng magpakain sa kanya.
Opo.
O di, dito na lang muna sa amin ata.
Palibasa siguro ganyan, kaya ayaw ng tatay.
Kaya ayaw nila.
No?
Yung mga
May diferensya yung dalawang anak niya dito.
Opo. Pati ito. So, bali tatlo yung may problema.
Oo. Na dalawa,
Ah, dalawa. Bali ilan po ba yung anak?
lima.
Ali pa.
Yung isa, ay,
Anim. Anim ah.
Anim. Tapos iniwan niya sa inyo yung anim.
Anim. Oo. Pero nag-asawa na yung mga iba.
nag-asawa na yung panganay. Tapos yung mga lalaki naman, ewan ko, nag-asawa yata. Iiwan-iwanan naman ng mga asawa.
Ano ba yan?
Kasi walang ano sa trabaho.
Nandun sir sa Tarlac na ngayon eh.
Oh, sige tayo, Nay, no?
Ah, oo, sige.
Basta laban lang po. No? Salamat po. Ayan, thank you po.
Salamat din.
Yun, salamat.
Ayan, mga kababayan. Hindi lang po sa bagyo ang problema ng ating mga kababayan dito. Pati sa manugang po nila na napakasakit or pangit pakinggan na
Pati
Oo.
yung anak ng manugang nila is ibinibenta daw, no?
binibinta.
Mm.
Ito, pag hindi namin naagapan ito, binibinta niya na ito eh.
Sa hirap ng buhay. Ah, binibenta rin yan.
Eh, kaso naagapan namin.
Nakuha nyo.
Nakuha namin. Hindi pwedeng ibintang parang aso yung mga ano namin, kadugo namin.
Opo.
Hindi bali na doon sa iba kung yan ang gusto niya, wala na kaming magagawa doon.
Wala na tayong magagawa.
Pero yung itong mga kadugo namin ay kung pwede, hindi pwedeng ibenta mo sa kanya, ano pa naman kami.
Opo. Kasi kahit anong hirap ng buhay, basta
Oo.
Oo, magkakasama.
magkasakasama, makakaraos pa rin.
Hmm.
No? Ayan, lumakas na naman ang ulan.
May awa ang Diyos.
Mga kababayan, urong kayo dito para hindi mabasa. Mabasa kayo.
Ayun, umakyat kayo dito sa loob, oh.
May awa ang Diyos.
Sige lang po. Kasi pupuntahan pa namin yung iba nating mga kababayan dito. Kain na kayo, hindi pa kayo nag-aalmusal.
Tinapay na.
O, tinapay. Pwede naman ano tay. Ako nga, pag walang ulam, kanin tsaka kape eh. Sabawan ng kape.
Oo.
Di ba?
Kanin lang.
Importante makaraos yung gutom.
Kanin saka asukal.
Ah, kanin tsaka asukal.
Kakain mo. Ako nga, tubig asin.
Ah, tubig asin. Nasusubukan mo rin yun, Nay.
Oo, yan.
Kakain ka.
Mas marami akong makain pag tubig saka asin.
Tubig tsaka asin na lang.
Oo, itubig mo na lang doon sa kanin.
Opo.
Mas masarap pang kain ko.
Oo. Gaano ba kahirap yun, Nay? Bakit umaabot sa puntong tubig asin na lang ang ulam?
<laughs> Walang wala talaga eh.
Walang wala.
Walang ano eh. Ay kung makita nilang wala kaming ano, itong mga apo ko, kapitbahay namin, o, dadalhan kami isang isda, dalawang isda. O, ito na, iulam niyo.
Opo.
Mababait naman itong mga ano ko.
Opo.
Umakyat ka dito, mabasa basa kayo dyan.
Oo.
Kung anong ulam nila.
Nakakamiss yung ganitong bahay, oh. Ganito rin yung bahay ng lolo't lola ko, yung sahig kawayan.
Maganda nga ito.
Opo.
Ayaw ko yung semento.
Oo. Pero natatakot ako noon, lo. Kasi nung maliit pa ako, tutulog ako sa bahay ng lolo ko. Sabi kasi nila may multo sa ilalim, kaya pag-higa ako dyan, nasisilip ko yung lupa. Natatakot ako. Tapos banda roon may nakataling baboy pa. Di ba? May nakataling baboy. Nakakatakot. Siyempre bata pa ako noon. Pero malamig, maganda.
Maganda sa sahig.
Ayaw ko.
Presko.
Presko. Okay. Ayun. Sige po, salamat po. O, sige po tayo, Nay. Ingat po kayo rito.
Ah, sige.
Kami pupunta sa mga kabilang bahay. Ano po?
Oo, oo.
Thank you po. Sana nakatulong po.
Oo, salamat. Ano.
Okay po.